Mga kaibigan, kapag pinag-uusapan natin ang kalusugan, lalo na kung ikaw ay nasa senior years at mayroong diabetes, napakahalaga ng bawat pagkain na pumapasok sa ating katawan. Maraming naniniwala na basta't gulay, ito ay ligtas at mabuti sa kalusugan. Ngunit hindi po palaging ganoon ang kaso. Hindi lahat ng gulay ay pantay-pantay pagdating sa epekto nito sa ating blood sugar at kalusugan sa kabuuan. Kaya sa episode na ito, tatalakayin natin ang tatlong uri ng gulay na dapat iwasang kainin ng mga seniors na may diabetes. Unang gulay, mais. Marami sa atin ang lumaki na mahilig sa mais. Ginagawa itong nilaga, sinasama sa sopas o ginagawang sahog sa iba't ibang ulam. Ngunit para sa mga seniors na may diabetes, ang mais ay maaaring magdulot ng problema. Ang mais ay kabilang sa mga gulay na mataas ang glycemic index, G I. Ang G I ay sukatan kung gaano kabilis napapataas ng isang pagkain ang blood sugar. Kapag mataas ang G I ng pagkain, mabilis nitong naitaas ang asukal sa dugo. Ang mais ay naglalaman ng natural na carbohydrates na madaling masira at maging glucose sa loob ng katawan. Ibig sabihin, kahit gulay ito, kapag hindi kontrolado ang dami ng kinakain, maaari itong magpabilis ng pagtaas ng blood sugar levels. Bukod pa rito, ang ilan ay nagiging paborito ang corn on the cob o kaya'y corn soup na kung minsan ay nilalagyan pa ng butter at asin. Kapag pinagsama, tataas hindi lang ang sugar level kundi pati na rin ang cholesterol at blood pressure. Kaya, para sa mga seniors na may diabetes, mainam na limitahan o iwasan ang sobrang pagkain ng mais. Ikalawang gulay, patatas. Isa pa sa mga paboritong gulay ng maraming Pilipino ay ang patatas. Ito ay madalas gawing pritong fries, mashed potato, sopas, at iba pang lutuin. Ngunit sa kabila ng pagiging comfort food ng marami, hindi ito kaibig-ibig para sa may diabetes. Katulad ng mais, ang patatas ay mataas din ang glycemic index. Kapag ang isang senior ay kumain ng patatas, lalo na kung ito ay pinirito, mabilis itong nagiging glucose at nagdudulot ng biglang pagtaas ng asukal sa dugo. Bukod dito, ang patatas ay kadalasang niluluto gamit ang mantika at minsan ay sinasamahan pa ng asin. Kapag pinagsama ang oil at carbs, mas lalo nitong pinapalala ang panganib ng komplikasyon gaya ng heart disease at obesity. Tandaan na ang diabetes ay madalas nakaakibat ng problema sa puso at bato, kaya't mas delikado kung ang patatas ay hindi makokontrol ang pagkain. Kung iisipin, oo, may sustansya ang patatas tulad ng vitamin C at potassium. Ngunit para sa mga may diabetes, mas nangingibabaw ang panganib ng biglang pagtaas ng blood sugar.
Kaya kung talagang hindi maiwasan, mas mabuting kumain ng kaunti lamang at piliin ang paraan ng pagluluto na mas ligtas, gaya ng pag-steam kaysa sa pagprito. Ikatlong gulay, kalabasa. Ngayon, baka mabigla kayo kung bakit kasama ang kalabasa sa listahan. Maraming nagsasabi na ito ay mabuti at puno ng bitamina, lalo na ng beta-carotene para sa mata. Totoo iyon. Ngunit, kung ang pag-uusapan ay diabetes, kailangan nating maging maingat. Ang kalabasa ay may taglay na natural na tamis. Kapag kinain ito sa malalaking dami, maaari itong magpataas ng blood sugar levels. Tandaan, ang prinsipyo sa diabetes ay hindi lamang kung anong klase ng pagkain, kundi gaano karami ang kinokonsumo. Kung ikaw ay senior at mahilig sa ginataang kalabasa, lalo na kung nilagyan pa ng gata at kasabay ang kanin, asahan na mas tataas ang sugar level. Hindi natin sinasabi na ang kalabasa ay kasing delikado ng processed food. Ngunit, dapat maging maingat at huwag sosobra sa pagkain nito. Ang tamang porsyon at tamang kombinasyon ng pagkain ang susi. Sa madaling salita, kung diabetic ka at senior, dapat ay nasa kontrol at hindi sobra-sobra ang pagkain ng kalabasa. Three uri ng gulay na mainam kainin kung may diabetes. Matapos nating talakayin ang mga gulay na dapat iwasan, magandang balikan naman natin ang positibong bahagi. Ang mga gulay na talagang nakatutulong para mapabuti ang kalagayan ng mga may diabetes. Tandaan, ang tamang pagkain ay parang gamot din. Ito ay maaaring magpalakas ng katawan, magpababa ng blood sugar, at magbigay proteksyon laban sa mga komplikasyon ng diabetes. Unang gulay, ampalaya. Kapag pinag-uusapan ang diabetes, hindi maaaring mawala sa listahan ang ampalaya. Ito ay kinikilala hindi lamang sa Pilipinas, kundi maging sa ibang bansa bilang natural na pangontra sa mataas na blood sugar. Ang ampalaya ay naglalaman ng compound na tinatawag na charantin at polypeptide P na napatunayan ng nakatutulong sa pagpapababa ng blood sugar levels. Sa maraming pag-aaral, ipinapakita na ang regular na pagkain ng ampalaya ay maaaring makatulong bilang natural na insulin. Kaya naman maraming diabetic-friendly recipes ang gumagamit ng ampalaya bilang pangunahing sangkap. Bagamat mapait ito, ang kapaitan din ang dahilan kung bakit ito nakapagbibigay ng benepisyo sa katawan. Para sa mga seniors, mainam itong kainin ng nilaga o ginisa sa kaunting bawang at sibuyas at iwasan ang sobrang mantika.
Kung masanay ang panlasa, malaking tulong ito para makontrol ang diabetes. Ikalawang gulay, malunggay. Ang malunggay ay tinaguriang superfood dahil sa dami ng nutrisyon na taglay nito. Bukod sa mataas ang fiber content, ito rin ay mayaman sa vitamin C, calcium, at antioxidants. Ang fiber ay mahalaga dahil nakatutulong itong pabagalin ang pagsipsip ng asukal sa dugo. Kung ang isang senior ay regular na kakain ng malunggay, mas mapapanatiling stable ang kanilang blood sugar levels. Bukod dito, ang malunggay ay nakatutulong din sa pagpapalakas ng immune system at sa pagpapanatiling malusog ng buto, na parehong mahalaga sa mga nakatatanda. Isama ito sa araw-araw na lutuin tulad ng tinola, munggo, o kaya ay gawing tsaa. Sa murang halaga, napakaraming benepisyo ang makukuha ng katawan. Ikatlong gulay, talbos ng kamote. Ang talbos ng kamote ay hindi lamang mura, kundi napakalaki rin ng maitutulong sa kalusugan ng diabetic. Ang talbos ng kamote ay mayaman sa dietary fiber na nagiging dahilan upang bumagal ang pag-akyat ng asukal sa dugo pagkatapos kumain. Bukod pa dito, ito ay mayaman sa antioxidants na tumutulong labanan ang pamamaga sa katawan. Para sa mga seniors, malaking bagay ito upang mapigilan ang komplikasyon ng diabetes gaya ng sakit sa puso, bato at ugat. Madali itong lutuin, pwedeng gawing salad, pakuluan o ipares sa isda. Mga kaibigan, ang pagiging senior at may diabetes ay hindi nangangahulugan na hindi na pwedeng kumain ng masasarap na pagkain. Ang susi ay tamang pagpili at tamang dami ng gulay na ilalagay sa hapagkainan. Tandaan, hindi lahat ng gulay ay ligtas para sa diabetic at hindi rin lahat ay masama. Kailangan lang ng tamang kaalaman upang magabayan tayo sa mas ligtas at mas malusog na pamumuhay.